Meron nang nahuli, meron nang kinaladkad.
Tulungan po! Tulong po! Tulong po buong Cavite! Dahil yan po si Arnold Arellano, galit po yan sa mga Caviteño!
Sa araw na ito, may tampok akong video sa inyo na talaga nakakagimbal, no? Isang kaguluhang nangyari kamakailan lang kung saan sa loob ng isang Baptist Church eh nagkaroon ng panghuhuli ang mga pulis. Hindi ko alam kung yung hinuli ba isang pastor. Napanood ko lang ngayon lang sa Facebook, nawa ay gusto ko lang i-share sa inyo kung ano kaya nangyari sa pastor na ito. Ba't ko ito ipipicture sa inyo? Kasi marami na kasing usap-usapan na kapag ganyan daw mga karahasan, mga kamulestyuhan, ang lagi nilang itinutumbok ay lagi Simbahang Katoliko. Ngayon, ito, bagong-bago talaga ito. Pastor naman. Okay mga kaibigan, narito po yung video natin ngayon. Hindi ko alam kung ano nangyayari dito, pero panoorin lang natin. Share ko lang sa inyo.
O bakit? Yun po yung technique nyo para makapasok. O bakit? Yun po yung technique nyo para makapasok yung mga hindi miyembro ng church.
Kami po ang totoong miyembro ng church, kaya po nandito kami.
Parang awa niyo, sir. Pwede naman namin buksan yung gate. Wag lang.
Mga Caviteño, pakiusap. Tulungan niyo po ang mga Bible Church. Overkilling na po.
Tandaan ninyo ha, hindi mangyayari na papasukin ng mga pulis na naka-uniforme ang isang compound o isang lugar kung wala itong warrant of arrest. Kaya sila nandito dahil meron niyang warrant of arrest. At ito ngayon, nag-iingay yung mga Baptist, di ko alam kung anong dahilan dito, pero panoorin muna natin kung ano kayang reason.
Sobra-sobra na pinakagawa nila. Ilang taon kami nagtiis, ngayon lang kami nagsalita.
Hindi niyo alam kung ano meron niya si Pastor. Ay, Arellano na yan.
Dapat bago
So ang kanila palang nirereklamo si Pastor Arellano. Pastor Arellano, ano kayang ginawa ng Pastor Arellano kaya?
pakinggan niyo muna yung kabilang side kung bakit kami umabot sa ganito.
Wala po kayong karapatang kuhanin ako. Ipapasukin niyo po yun. Opo. Tulong po, tulong, buong Cavite. Buong Cavite po. Ma'am, nandun na yung asawa ko sa labas.
Kami pa magparin.
Tulong po, tulong. Overkill na po ito. Hindi po tama, church po ito. Separation of state and church. Ano ako po nun?
Ma'am, dito ka.
Separation po ito.
Ma'am, ma'am, dito ka.
Separation of state and church.
Dito ka, ma'am.
Ba't pinapakialam niyo yung simbahan?
Ma'am, dito ka.
Tulungan niyo po ako.
Pastor Ning.
Tulungan niyo po kami.
Pinapakialaman yung simbahan, simbahan ito eh.
Nakalive po ito.
Sir, wala po tayong probable cause para kunin yung mga tao. Okay?
Ang kapal naman ng mukha mo na ikaw ang nagsiwalat lahat tapos ngayon pabaliktarin mo kami, ma'am.
Ano sabi mo sa Patricia?
Ma'am Patricia, alam mo yan.
Ano sabi mo?
Ikaw nagsimula nito, Patricia!
Ano sabi mo, Patricia?
Wala ka bang magawa, mga miyembro? Ipinakita mo yung mga
Ano ginagawa mo? Tapos papakulong mo kami?
Ikaw nagsimula nito.
Tapos papakulong mo kami?
Ikaw nagsimula nito, Patricia.
Anong sinabi mo sa tatay mo?
Ah, meron palang ipapakulong. Meron palang ipapakulong. Merong nagsumbong sa tatay. Kaya nandito mga pulis para ipakulong. Sino ito ipapakulong? Ito ba yung Pastor Arellano?
7 taon na siya nagbababae?
Tatay mo! Sabi sa tatay mo!
Ilang taon na?
ng babae.
Pastor! Babae!
Ng babae ang pastor na yan.
Uy, ng babae! Ng babae daw! Yan ha. Kasi lagi na lang tinitira yung Katoliko, yung mga pare nyo, ganyan. O, tapos sila pala, ganun din. Ang mahilig tumira, mga Baptist pa naman. Tapos ito, ganun pala din eh. Tuloy natin.
7 taon na! Tapos kayo kukulong nyo kami?
Alamin niyo sana yung buong ano.
Pinupunta ang pondo ng church.
Yung mga men na yan, hindi yan members ng church.
7 taon na daw sila na nagsiservisyo sa mga tao, yung pastor na ito. Tapos ngayon huhulihin lang kahit ilang daang taon ka pa. Ha? Eh kung abutin ng ilang daan. Kahit na ilang daang taon ka pa na magserbisyo, kung may ginawa kang kabulastugan, natural huhulihin ka. Natural huhulihin ka. At kung miyembro man ang biktima, lagot ka dahil miyembro mo yan. Kasi kapag tagalabas ang biktima, imposible naman siguro mangyari yon kung tagalabas. Pero kung tagaloob ang biktima, naku, lagot ka. Lagot ka, lagot ka talaga. Grabe ka talaga, lagot ka.
Yung mga nagtatanggal ng padlock na yan, hindi sila members ng church. Ma'am Patricia, magsalita ka! Kung totoo ano ikaw ang nanguna lahat.
Ikaw ang naglantad niyan.
Ikaw, sabihan mo mga men, walang bayag dahil hindi namin inano ang tatay mo. Ngayon, nagtatago ka, humarap ka! Harapin mo! Ngayon gumalaw ang church! Kami na ngayon babaliktarin mo! Sobra ng ginawa niyo! Pati anak ko!
Eh, alam, meron nang nahuli. Meron nang kinaladkad.
Tulong po! Tulong po! Tulong po buong Cavite! Dahil lang po si Arnold Arellano, galit po yan sa mga Caviteño!
Aray ko! Aray ko! Sir, church to! Church to, sir! Guys, dito ang mga church to! Church to! Church to!
Sir, ano ba?
Parang awag niyo!
Tawag niyo umiyak.
Kasama namin ang Diyos! Hindi niyo kami!
Kayo ang nangunguna!
Binayaran kayo?
Anong puso meron kayo?
May bayad kayo!
Na gusto nilang ano, arestuhin sila Brother Robert.
Ano? Kasi, oh. Hindi. Hindi po. Gumagawa lang sila ng istorya.
Istorya lang po yan.
Narinig niyo na yun? Narinig niyo na yun? Narinig. Sabihin niya, dumating si ano dito, si Patricia. Yung anak. Yung anak. Yung anak.
Tulong po, tulong, tulong. Ayan po si Arnold Arellano. Kilala po yan ng mga estudyante ng CBBA. Alam niya na po kung ano yung mga ginawa nila sa mga bata. Sana lang po yung mga batang yan tumulong. Higit po namin silang kailangan ngayon.
Ah, Arnold Arellano, may ginawa sa mga bata. Ano kaya ang ginawa nito? Kasi yung kilala kong Arnold Arellano sa TikTok, yung sumasayaw ng body dancing. Yung gumagano, chong chang chang churarang chang chang churarang chang chang. Pero hindi ko kilala sino tong itong sinasabi lang Arnold Arellano. Kung the same person ba o ibang tao ito. Kaya manood na lang tayo.
Yan po, si Arnold Arellano. Dati po siyang pastor pero ang katuruan na tinuturo niya ay kamalian.
Ah, dating pastor at ang tinuturo niya ay kamalian. Tingnan nyo, sabi ko sa inyo eh, meron ang pastor tuturo ng kamalian. Iba naman, half truth. Half truth lang. Hindi the whole truth. Kasi the whole truth is nasa iglesia. Yung sa mga pastor, half truth lang yan. No? Tuloy natin.
Ayan din po, isa rin po ito. Pastor din po ito pero Ma'am, nakuha yung asawa ko po.
Andiyan si Tony. Tawagan si Tony. Pastor, balik ka dito, Pastor.
Naka-live po sila, naka-live. Ang tinuturo nitong pastor na to ay hindi po makatarungan po.
No, pastor, tuturo ng hindi makatarungan. Pastor yan ha, pastor. Tuturo ng hindi makatarungan.
Ayan, gusto nilang papasukin na hindi miyembro ng church. Naka-live po ako. Yan po, yan si Patricia na nagpunta sa mga matatandang miyembro ng church na tulungan daw sila dahil ang tatay niya daw po ay ng babae at ang sinabi niya pa po sa mga old, mga matatanda po eh sinabi niyang wala ba kayong bayag? Hindi niyo masuheto ang kanyang tatay?
Sir, tayo. Dali siya dito. Mandali mo siya dito, ma'am. Mandali mo ka ba? Dito tayo. Dito tayo. Magbarikada tayo sa taas. Magbarikada tayo sa taas. Dito tayo sa taas, ma'am.
Miranda po si Sumama po siya eh.
Hindi po, wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Wala.
Si Ma'am po, si Ma'am Susan, si Ma'am Susan po.
Uy, yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya! Mami! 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 Asawa niya! Mami, sir! Patalon ako dito. Oy, wag sir! Sir, wag sir!
No, humihina signal. Humihina signal. Ate, try mo ba? Ate, try mo ba? Ate, try mo.
Sir, kanina pa po.
Naka-video ba siya?
Po tayo, sir.
Naka-live po kami.
No, sir.
Naka-live.
Hindi po niyo siya kailangang ihigitin ng ganon.
No. Meron po kami court order dito, walang problema.
Okay po. Yes po.
Sige po.
Pero wag pong physical masyado.
Hindi ko po sila physical.
Yes, hindi, sir. Nakita po namin lahat, sir. Pasensya na po, pero nakita po namin.
Opo.
Oliver, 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 Oliver.
Consistent.
Mali po yan. Chief, yan pong anak niya,
Mali po, di ba po yung magturo-turo?
Silang,
2, 3 years ago, nagpunta yan sa elders. Ang sabi niya, elders, 7 years na ang aming tatay. Dinala na namin kay Abante, dinala na namin kay Sauko. At hindi rin na ano, meron siyang kabit. Ha, kayo ano ginagawa niyo? Tapos ngayon kakampi niya na. Nung kami nag ano, sa simbahan, ang sabi, ngayon kami papakulong niyo. What is that?
Sige, sige.
What is that po?
Sige, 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 kuya.
Hindi.
Sige ako, sumama na lang.
Hindi po.
Sige na, para hindi
Hindi, Chief. Chief, hindi po. Ialabas niyo muna yung misis ko. Pag mamatay ako dito dahil sa Diyos, mamamatay ako.
magka...
Yan po ang...
Hindi po kaloob ng Diyos. Sige na, sige na.
Hindi, kaloob po yung Diyos.
No. Sige na, sige na.
No, there was an sacrifice. Kahit po nung unang panahon, they were beaten.
Pag-usapan na lang muna natin
No, they were beaten.
No, sige, sige.
sa station.
No, hindi sir.
Sige na, sige na.
Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Sige na, sir. Para ano, mapipilitan tayo.
Brad, huwag mo akong bibitawan. Sakalin mo ako. Sakalin mo ako, Brad. I can die here. Ngayon, no, hindi. Brad, bigay mo yan.
Brother, pag ano, enforcement tayo ng batas ha, pag hindi kayo sumunod sa amin.
Bigay mo yan, Brad. Hindi. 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 Hindi po.
Pati po kayo mga...
Chief, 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 alam.
Ay, mga pigilan niyo ang sumama.
Chief, alam. Alam, alam, Chief, alam.
Sige.
Ayun ang
Chief, alam niyo naman. Alam niyo, Kristiyano rin po kayo, Chief. Hindi po dapat kayo basta.
kung kailangan may complainant tayo, kailangan tayo ng sa legal
Hindi.
Oo, may
Sir, promise.
system natin.
pagkakataon naman tayo ano, sagutin eh.
Sir, sir, hindi po.
May abogado kayo.
Dapat meron po muna kaming kopya ng inyong. Hindi po, dapat meron muna kaming kopya ng complaint ninyo. Wala naman kayong kopya eh. Wala naman po kaming kopya.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na. Sige na, sige na, kuya. Sige na, kuya, para hindi
Wala naman.
Yan ang mag-ensure sa yung safety ka.
tayo...
Sige.
Ah!
Tulong kayo rito. Sige na.
Huwag mo akong ano. Hindi. Hindi.
Sige na po. Huwag na natin pahirapan.
Sige.
Sige na.
Masugatan ako.
Tulong na rito, no?
Sige.
Sama. Courts.
Oh,
Sige na po.
wala naman kayo, sir. Kaya kayo kunin po yung court order, yung complaint.
Sir, ganito nga po yun. May complaint po against sa inyo.
Kaya nga po, saan nga po yung complaint?
Ha?
Saan nga po yung complaint?
Sige na po.
Hindi po wala.
Ang tanong dito ko, ano ba ang kasalanan nitong hinuhuli? Ano kaya ang kasalanan nitong hinuhuli kaya? Yan ang malaking tanong dyan yun dyan. Ba't sila pinasok? Ba't sila hinuhuli? Ano kaya ang dahilan?
Wala naman kayong complaint eh.
Sige na.
Wala. Hindi, Chief. Wala naman kayong complaint.
Opo, bakit ganun? Basta na lang kayo maniniwala. Hindi lahat ng legality may separation ng church and state. Andyan na yung aming darating na ano na darating na resolution na hanggang galing sa Court of Appeals. Nag-aantay na lang kami. Yes, tapos gaganituhin niyo kami. Andyan ang resolution na andun na nakataas sa Court of Appeals. Tawagin niyo yung aming attorney. Kausapin po ninyo.
Sige po, mas maganda kung
Hindi.
Doon na lang tayo sa
hindi ka papasok
Bago niyo po kami dalhin doon, kausapin niyo yung attorney niya sa amin.
Kung may attorney kayo, Pastor, kung may attorney kayo, doon tayo sa station.
doon po, doon mas maganda po.
Hindi po, tawagin niyo po muna yung attorney namin na.
Kayo po tatawag na.
Hindi po, dito kanina tinatawagan namin, ayaw nila. Tawagin siya ngayon. Tawagin siya ngayon. Kasi doon, may intimidate niyo na ako. Opo. Kaya, oh, tawagan ko na.
Tawagan ako, tawagan siya. Sir, ay.
Oh, hindi, siya.
Tawagan ko muna siya.
68 years old.
Pero, wag po natin ginagawa ang kriminal, ha?
68. Hindi. Kasi hindi ah.
Alam ng Panginoon yan.
Oo, mayroon akong privilege.
Ang pagpapakamatay, hindi ng kaloob ng Panginoon.
Kaya nga, paano? Kukunin niyo ako wala akong kasalanan.
Tatandaan niyo. Kasalanan ng pagpapakamatay.
Hindi nga, kukunin, hindi ah.
Tatandaan niyo.
Ang daming sacrifice.
Pastor kayo, alam niyo yan.
Ang daming sacrifice sa Bible from the beginning.
Yes!
They were able to turn, they were burned into oil, and also they were, yes.
Yes! We believe in you, Pastor. We believe in you.
So kung kaya nila, kung kaya nila, life is the same yesterday, today, and forever.
But meron tayong batas, ha? Yes!
And God is the same yesterday,
Yes! Amen. Amen,
Yung dahilan ng pastor na hinuhuli. Noong unang panahon ay merong mga persecution, binabalunatan ng buhay. Ito, kung ano yung mga nangyari noong ginagawa nyo sa amin ngayon, iba na ang ating panahon ngayon. Huwag nyo naman itulad noong unang panahon. Ito mali dito eh. Ginagamit yung Bible sa maling paraan.
today and forever.
Pastor. Naniniwala kami dyan.
So, kayo po.
Pero, Pastor, may legality po tayo sa lupa.
Opo, kaya lang po, Sir Oliver, asaan ang muna?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dapat ganun po ang, kayo po, pulis kayo.
Opo.
Hindi po kayo pwedeng makapagkuha ng tao ng walang warrant of arrest. Tapos i-arrestuhin nyo kami, wala kayong warrant of arrest, wala po kayong papel. Paano po yun?
Hindi po kailangan ng warrant of arrest, Pastor.
Naniniwala ka lang kayo sa turo-turo? Hindi po. Hindi po.
Hindi po kailangan ng warrant.
Hindi po.
Meron kasi complaint eh.
Merong complaint, hindi naman basta ano na lang po.
Di ba i-akyat sa
Basta, basta, basta. Hindi po. Chief, you are a Christian. Sabi mo, you obey the law. And you are our peacemaker. Tapos ngayon lulusubin niyo ako rito. Sabi mo doon kanina, palalabasin niyo, tapos yung balat kukunin mo.
Jay. Jay.
You lied.
Hindi, meron kong complainant kasi.
Kahit na, dapat hindi ka nagsinungaling.
Kuhanin mo nga yung mga gamit namin, yung bag namin, mga cellphone, iPad.
Kung may complainant, dapat meron kang answer. Hindi po, Chief.
Ando sa kwarto.
Hindi po, hindi.
Basta kuhanin mo, dinadampot kami ng pulis.
Not 68 years old, sige po. Patayin niyo ako rito. I can die here.
Ano?
No, if there's no one died here in this church, I can die here.
No na, no na.
Sige na, sir. Sige.
Ha?
No, no, hindi, hindi.
Oo, nasa kwarto lahat. Yung bag, yung pera namin, yung
Si Mrs. Chief, puntahan mo muna si Mrs.
Okay na, sir.
bag namin, pakikuha.
Hindi hindi.
Okay na po, okay na po. Napaliwanagan na po siya.
Hindi ko siya nakikita pa.
Nandun na.
No, hindi.
Oo, nasa loob. Dali. Kunin mo na.
Hindi ko siya nakikita. Hindi.
Lahat ng gamit. Bilisan mo, pumunta ka na dito.
Hindi, Rod. Patayin niyo ako dito. Hindi.
Tawagin mo,
Hindi.
Sige na, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Hindi, Chief. Paakyatin niyo muna dito si Mrs. At 68 years old. Tapos ngayon ako.
Nandiyan na tumayo ka, tingnan mo.
Sasama Tumayo ka, nakikita ko.
Ma'am, tawagin mo muna si Atty. Ma'am. Ando sa cellphone ko, ma'am. Tawagin niyo muna si Atty.
O sige,
Hindi po, Chief. Wala kami.
Tawagan na po.
Chief, sir, ayan sir, sasama rin ako sir.
Sige na,
Sasama na kita, kasama naman din ako sa panda.
Sige na, sir. Sige na. Sige na. Hindi ka maano doon, hindi ka masasaktan doon.
Na, kasi,
Sige na.
Umiiyak.
I can preach if I still live, I can preach on Sunday. If not, someone will preach. Either si Brother Oliver, either si Brother Oliver. If not, the Lord will visit him.
Okay.
O kaya si Chief, ano.
Halika siya, sasamahan kita doon sa...
Tayo, sir, tayo. Okay lang. Mami, ano ba? Let's take. I will just, sabi ko, if I cannot preach this Sunday, asan si Chief? If I cannot preach this Sunday, either if Brother Oliver o si Chief, si CPO, pwede sila mag-preach in behalf of me. It doesn't matter. It's only one life. It's only one life of all the whole of us. It's only one life. Doon daan-daan, libo-libo noon ang namamatay. Ngayon ako lang. My wife will not care, though he loves me. Though he loves me.
Oo. Sige sir, tara na para makakuha na nila sir. Mapa.
Now, I will let them hear na hindi lahat ng strong, they all prosper. I can die. Brother, don't worry. I can die here, brother. But don't burn me because it's not in the Bible. I have nothing to lose. I have nothing to lose.
Ano kaya nangyari dito?
I have nothing to lose.
Bakit puro siya in the Bible, in the Bible?
So Oliver, you can preach on Sunday, sir, if I die. For sir. It's not all strong.
Aba, ito natin forward. Next. Ano nangyari? Forward natin.
Dinala na doon? Anong SOP po yan? Puro damit ko yan.
Oh, yes po.
Parang ano na yan ah. Wala na yan sa karapatan ko. Damit ko yan.
Yun ang po nangyari. So hindi ko alam kung ano yung mga reason dito, ba't sila sinugod ng mga pulis. Ano yung kasalanan. Ang nakalagay lang dito sa post ni ano to eh, Ruben Nakilada, no? Ito ay galing, nakita ko to sa ano, sa post ni Ruben Nakilada. Wait lang ha. Ruben Nakilada. Dito ko nakita sa post niya eh. Hindi kasi ito mag-repost, no? Another big scandal. No, CBBC, Cavite Bible Baptist Church. Sa Cavite Bible Baptist Church. Ito, ano yung mga comment? Basahin natin yung mga comment dito. Ano yung mga comment dito, no? Sino si Patricia? Ano ang issue kay Arnold Arellano ang nagtuturo ng kamalian? Sabi ni ano ni Ruben is yes. Anong yes? Tama. Anong yes? Huh? Ha? Sabi ni Sirak Lupugan, yan kasi ang aral na ligtas na, kaya ayon gumawa ng hindi mabuti, tapos pag nahuli, hugas kamay. Oh, basahin yung mga comment na dito. Sabi naman dito ni Dayuhan Sugo Mensahero, anong skandal ito? Ruben Nakilada. Sagot ni Ruben Nakilada, agawan sa abuloy. Wala ko narinig na agawan sa abuloy. Isa pa ito eh. Yung sabadistang ito eh. Yung agawan sa abuloy, hindi agawan sa abuloy narinig ko. Ang alam ko, may ginawa sa isang ano, mga bata. Overacting naman, sabi ni Ronaldo Bragat. Okay, so maraming salamat po at yun lang po ang aking sinishare. Shinare ko lang po yun kasi dumaan lang po sa aking ano, sa aking wall. Nakita ko lang, nais ko lamang i-share sa inyo. Maraming salamat po at bye-bye.